Okay, dahil amoy monkey na kayo, paliliguan ko na kayo. Ha? Maliligo na kayo. Pero bago yan, mag-intro muna tayo, boys. At ito na nga, magpapaligo nga ako ng tuta ngayon dahil ang babantot na nila. Bantot! Ayan, syempre, nag-init ako ng tubig. Ayan, nilagyan ko ng mainit na tubig yan para hindi sila malamigan kasi malamig ang panahon ngayon. So ayan, papaliguan ko sila isa-isa. Medyo mahirap to kasi napakalilikot. Sila ay kaka 1 month pa lang. So yung iba hindi nagpapaligo ng tuta kapag ganyan. Pero ako, nagpapaligo ako. Safe naman sila kasi nandito sila sa loob ng bahay. Medyo mainit dito. Kaya tara, let's go! Unahin na natin to. Yeah.
Yung isa.
Ay! Mainit. First time nila maligo. Yan, shampooin natin siya. Hindi ko napapakita yung shampoo kasi hindi naman siya sponsor. Kaya, <laughs> yan. Presko, presko. Sarap na sarap, oh. Wee! Wee! Linisin natin yung mata niya kasi sarap, sarap maligo, baby. Parang nagpapaligo ng sanggol, oh. Okay, tapos na siya. Siyempre, lalagay natin siya dito sa box. Ito. Oh, next.
Next.
Ikaw naman, ikaw, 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 lalaki. Wow, sarap. Ang dungis mo, baby. Ito, magpapalit tayong tubig kasi madilaw na agad yung isa.
Yup.
Grabe. Tapos, tubig na mainit. Kakayanin nila, hindi pwede yung sobrang init. Kasi baka mamaya maluto yung aso. Eh di, ano na. Nilutong aso na. <laughs> Tawag sa kanila.
Tara na.
Okay, ito naman.
Iyan na.
Next. Sige, dito, tapat mo lang. Dito.
O, ikaw naman. Kanina ka pa makulit eh. Ito, babae ito.
Babae yan.
Ayan.
Isa lang yung boy.
Okay. Diyos ko po, Lord. Ito, mana sa nanay.
Hmm?
Mana sa nanay, malapad yung mukha.
Oo nga, no.
Oh, teka lang. Ikaw na last. Ito kamukha ng ama, oh. <laughs> Kapal ng balahibo.
<laughs> Tsaka ang taba eh.
Ay! Ang kapal ng balahibo nila. Maliliit sila. Maliliit. Madung.
So, eto na. Na. Umaano yung isa. Umaangat.
Prince the Born. Oh!
<laughs> Diba?
Next.
Next is 2.
Next is 2.
Para walang matutulog kay Chassis.
Ito, pinampupunas ko yung parang pad. Kasi,
Ito. Yan ah.
para hindi na ako naggaan ng towel. Tapon na lang yung tapon. Siyempre, lalatagan ko to ng bagong pad para dito sila muna. Para ma-absorb agad yung ano, basa. Siyempre, pag nagpaligo ka ng 1 month na tuta, kailangan may blower ka. Para ma-blower sila mainitan. Kasi malamig talaga yan. Tuta pa yan. Hindi na natin sila kailangan suklayin pa kasi yung balahibo nila ay hindi pa naman ganun kahaba. Kaya blower lang natin sila para matuyo-tuyo. At ito na nga yung itsura nila natuyo. Napakalinis talaga nila. Ayan, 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 ayan. Napakalinis ang itsura. Ayan, tuyo na natin yan. Hello! Hi! Hello! Ayan, napurga na rin natin yan. Pangatlong purga na. Kaya, ayan. Isang purga na lang, pwede nang kunin na may-ari yung mga yan. Ano? Hi! Hello! <laughs> Okay. Pwede kayo magpaligo ng tuta. Basta sundin nyo lang yung process ng ano na maligamgam na tubig lang. Pwede, pwede yan. Masama yung masyado maselan. Okay. God bless. Peace out. Sheesh!